Ito guys, na nasa ano po tayo ngayon, San Benito Port. Ayan. Which is na ang dami mga bangka rito tayong matatanaw. At bukod doon, yung island na yun. Ayan. Makikita po natin yung island na yun, tinatawag nilang White Sand at may halagang 200 million ba yun? Ang ganda galing. <laughs> Ayan guys, oh. Ayan, na ano ko rin sa ano sa Jessica Soho nung nakaraan. So bali nasa tapat tayo nitong ano island na yan, which is na ito yung kung tawagin nila San Benito. Guys, napakaganda rito. At mostly ang kanyang mga bangka, no? Ang daming mga bangka rito, oh. Ayan, oh. Sa mga fisherman, ano? Galing. Tapos isang napakahabang boulevard po ito. Actually, mayroon pa doon sa dulo. So, madadaanan natin doon mamaya. Tapos ito po yung port niya. Okay. So, nakapag-cover tayo. Tapos yung sa front naman po nito, ito po yung tinatawag na Kangkangon. So, doon nakapag-vlog na po tayo doon sa Kangkangon Island na yan. So, yan po yung isang ano yan, white sand. White sandbar po yung ano niyan. Tsaka talaga napakaganda ng place. Meron po tayong vlog niyan doon sa link na mapapanood na nakaraan. Tapos ito, dito tayo sa tapat nito. Tapat noon. So, ayun nga, ito nga po yung ano, San Benito. Ayan, makikita natin dito eh, sa bahaging ito. So may shore doon banda. Actually, dyan nag-end yung ano eh. Di, bililiko pa pala yan doon. Tapos didiretso pa doon sa dulo. So yun ang ano niya. Galing ano. Sobrang nakaka-relax kayo dito. Sobrang nakaka-relax po guys sa ano sa lugar talagang nga no, yung biyahe natin nung nakaraan doon sa ano, araw doon sa Yanggabon to Socorro at hanggang doon sa ano sa Dapa Port. Nakaka-enjoy talaga. Sobrang napakaganda ng buhay. At most yung mga tanawin po talagang kakaiba. Yun yung po mga guys, no. Ang ganda talaga. So siguro maaabutin tayo dito ng mga 1 week or 7 or less or siguro 7 days or 5 days ganun.
Pero sana abutin pa tayo ng more. Eh kaso may tumawag na naman pong customer. <laughs> Pero blessing <laughs> blessing din yun guys kasi magpapa-cover sa akin ng nuptial. Ayun nga yung newlywed, no. So next o mga third week siguro. Pero okay lang yan. At least blessing. Pero hindi naman yung ura-urada. <laughs> Mahirap po. Mahirap po kasi pag yung ura-urada. No? So sakto lang sa ano schedule. So at least maluwag. Maluwag yung ano natin. So yun guys, no. Ito pa, iulitin natin yung ano, yung kanyang magandang tanawin dito sa area, no. <laughs> Natakpan ko. Ayan. Ayan, ayan. Saan na ba yung ano ko, yung ayan. Ayan, napakaganda po talaga. Talagang babalik-babalikan mo talaga sa sariwang hangin na malalasap mo rito sa lugar na ito. Sobrang sariwa at walang pollution kang makikita. Yan ang the best, no? Tapos yun nga, sana makapasyal tayo doon sa, actually nakapag-vlog na ako ron, no? Pero ito, sana makabalik tayo uli doon sa Islander White Sand Park na yun. So yun guys, no? Tara, doon tayo sa unahan. Lakad tayo sa unahan. Yung the best dito guys, so yung pinaka ano yan na, alam mo kung ano ito. Ito yung tawa-tawa, ano, gamot po ito guys sa mga may sakit na ano, na malaria, no? Ayan po yung tawa-tawa ko tawagin. Isipin mo, tumutubo lang yan siya guys, no? So na-prove ko yan kasi yung isa kong anak dati na ano, na yung na ano ng dengue. Yan lang guys, inano ko lang sa ano, sa yung sa mainit na tubig, tapos pinainom ko lang sa kanya. Talaga. After ng